Alam mo yung masakit, Lods?
What?
Yung dumating na ang bonus, pati na ang thirteenth month pay.
Wow!
Pero, inubos lahat ni Missus sa pagpapaganda. Aray ko! <laughs> Ang masaklap, Lods, ang pinakamasakit sa lahat, walang nagbago kay Missus <laughs> Bungangera pa rin, aray ko! <laughs> Kaya't ibigay nyo na ang aming Christmas bonus, pati na ang thirteenth month pay. Patay ah. <laughs> Alright. No good, man. No good.